Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Ano ang alamat ng pabango? Ano English ito?
Ah, perfume.
Perfume.
Mm.
Sino ang kauna-unahang tao na nag-isip na dapat mabango ako?
Oo.
Dapat hindi ganito amoy.
Mm.
Dapat anya ganito. Sino yun?
Ito, kwento natin.
Sino yun? Alam mo?
Oo naman.
Nag-research ako eh.
Oo.
Babae. Pangalan na ito, Taputi ba to?
Ha?
O kita mo, kontra ka na naman, makaha ka. Kontra ka na naman.
Hindi, alam ko naman si Taputi yung taga Mesopotamia yan eh.
Oh, yan, yan, yan.
Ah, alam ko naman siya yung uh, isa sa mga nag-discover.
Ganda oh. Tapos,
Pero bago pa man yan si Taputi.
sino nagsabi na dapat mabango ka? Dapat ganito amoy mo.
Ah,
Dapat may ilalagay ka. Ano yung unang nilagay?
ang una talagang nakadiscover bago pa man yan si Taputi, si Taitim.
Hmm. Tay.
Si Taitim. Anyway, kasi uh, ang kasaysayan at pinagmula ng pabango. Sino ba unang gumamit ng pabango? Ang paggamit ng uh, pabango ay nagsimula noong uh, three thousand B C E, Papa Jepoy. At ang mga Egyptians ang uh, itinuturing uh, na unang gumagamit nito.
Hmm.
Ginagamit nila ito sa mga seremonyal na okasyon, <clears throat> relihiyosong ritual at maging sa pang-araw-araw na buhay para sa personal na kalinisan at upang maghandog ng, alam mo yon, uh, ng masarap na amoy sa kanilang mga Diyos. Kailan nila ginamit ito?
Hmm.
Ang mga Egyptians ay nagsimulang gumamit ng pabango noong uh, three thousand hanggang uh, one thousand B C E. Ginagamit ito sa paglibing ng mga yumao dahil naniniwala na ito ay uh, makakatulong sa paglalakbay ng kaluluwa sa kabilang buhay. Ang mga mayayaman at maharlika lamang ang may kakayahang gumamit ng mga pabango noon.
So, mga matataas na uri lang.
Kumbaga, matataas na uri. Tsaka yung, yung ano pala, kumbaga ang ingredients pala nito, Papa Jepoy, kumbaga rare ba?
Hmm.
Yung mga pinagkukuhanan nito. Kaya,
Ano yung ginagamit nila na pabango?
itong pabango na to.
Hmm.
Nanggaling pa sa mga ano to, Papa Jepoy.
Sa kambing?
Pwede. <laughs> <laughs> Sa kambing. Noong una, noong unang panahon,
So, so, <laughs> ano, amoy kambing sila? <laughs> Ay, si, ha?
mapanghi. <laughs> Noong unang panahon, ang pabango ay gawa mula sa mga natural na sangkap tulad ng mga bulaklak, damo, pampalasa kahoy, o dagta at mga langis ng halaman.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ang mga sangkap na ito ay kinukuha mula sa iba't ibang lugar tulad ng Middle East, India at Mediterranean. Ginagamit ang mga teknolohiya tulad ng distillation at maceration upang makuha ang mga pabango mula sa mga natural na sangkap. So ayun, Papa Jepoy, ginagamit ang uh, mga pabango sa mga seremonya, pagsamba, uh, mga ritual sa paglibing, diba?
Mm.
Yan yung uh, upang maibigay ang kanilang alay sa mga Diyos at Diyosa. At syempre, Papa Jepoy, kaya ginagamit itong uh, pabango sa pansariling kalinisan.
Mm. Mm-hmm.
Oh, ginagamit ang pabango upang mapanatili ang bango ng katawan at maprotektahan na laban sa masasamang amoy. At noong unang panahon, naniniwala sila na ang uh, mga sinaunang tao na may mga healing properties ang mga pabango. Noong unang panahon. Di ko lang sure ngayon ha, sa mga pabango ngayon. Pero noong unang panahon daw, uh, yung mga perfume nila, meron daw healing properties. At ginagamit ito bilang bahagi ng uh, paggamot sa katawan.
Mm.
At syempre, pampaganda.
Mm-hmm.
Dahil naniniwala sila na pag ang tao mabango, gumaganda.
Alam mo, ayon sa research, bukod sa itsura, amoy.
Mm-mm.
Amoy ang nagdadala sa impresyon ng isang tao.
Mm-mm. Pag mabango ka.
Pinag-aralan niya na.
Mm.
Kahit saang bagay.
Mm-mm.
Nagets mo? Kahit anong ganda ng kotse. Pag mabaho, out.
Out na.
Kahit anong, kahit gaano kasarap yung pagkain, pag mabantot, di ba wala kang gana?
Oo.
Di ba? Pag matapang o hindi mo gusto yung amoy, out.
Out.
Impression ng isang tao. Hindi, ayoko niyan. Di ba?
Mm.
Pag matapang yung amoy. Siyempre, yung amoy, ang tawag natin dyan, subjective yan. Kanya-kanyang panlasa yan.
Mm.
Di ba? Pero merong obvious na napapagkakasunduan natin na hindi talaga maganda yung amoy. Di ba? Pero, doon pa rin tayo sa kanya-kanyang trip yan ng amoy. Di ba? Example, hindi mo pwedeng sabihing mabaho, di ba? Halimbawa, durian.
Mm.
Di ba? Strong. Pwede mo sabihin strong scent.
Oo.
Pero,
Actually, yung durian, di mo mabaho yan eh.
yun nga, pero, oh.
Wala ding amoy yan. Matigas lang yan kasi nga durian.
Durian.
<laughs>
Gets mo? So, nag-research na yung uh, yung amoy ng isang tao o ng kahit ano pa man ay isa sa uh, defining uh, factor na magdadala ng impression sa isang bagay o tao. Kesyo tao pa yan o bagay. Pag mabango ka,
Goods.
hmm, pag mabango.
Oh.
Di ba sabi nga nila, pag mabango, kainin mo.
<laughs>
Di ba? <laughs> Di ba may ano yun? May gano'n lang kasabihan.
Tagline. Tagline do, tagline.
Di ba? Pag mabango, kainin mo.
Ah. Papa Jepoy, ang daming mga tanong dito. Uh, ano daw ang pinakamabangong perfume?
Hmm.
Okay. Depende kasi yan, Papa Jepoy.
Yan, subjective yan.
Kumbaga, uh, depende kasi yan eh. Kumbaga, tayo ay merong uh, iba't ibang uh, pang-amoy.
Pangamoy. Kanya-kanyang trip yan.
Uh, para sa akin kasi, uh, yung mga nasubukan kong perfume, simple lang. Yung si Clinique, nababanguhan ako doon eh. Sa, tapos yung ano yun, yung isa pang paborito natin, Bulgari Extreme. Nababanguhan ako doon.
Ah, bango rin yan.
Oo.
Yung Clinique Happy, mga ganyan.
Oo.
Ano ba?
Depende eh, depende.
Ano ba yung mga sikat na pabango ngayon?
Ang dami. May mga Mont Blanc.
Hmm.
Yeah, ginagamit ko rin yung meron ako noon.
Ano pa? Issey Miyake, mga ganyan.
Hmm. C K.
Si, ay, classic yan.
Ah.
Yung mga Tommy.
Oo. Yeah, gina- ginagamit ko rin yan.
Classic yan. Mga ganyan. Hmm. Pero walang, ta- walang tatalo sa ano, Louis and Pearl.
Anyway, eto na lang. Louis and Pearl. Tsaka Bambini.
Yeah.
Ah.
Basic yan.
Ah, pero eto na lang.
Bambini, sabi ni Carlo.
Ah, eto na lang, Papa Jepoy. Kasi mahirap yung ganong tanong eh. Kasi iba-iba yun eh. Ano ang pinakamahal na pabango?
Pinakamahal na pabango.
Ah. Ang isa sa mga itinuturing na pinakamahal na pabango ay ang Shumukh.
Hmm.
Shumukh. Na mula sa Dubai. Ang presyo nito ay umaabot sa one point two nine million o higit
Lah. Ba't ang mahal niyan?
seventy-two million, Papa Jepoy, sa pera natin.
Bakit ang mahal niyan? Bakit ang mahal?
Ha? Ang bote ay gawa sa mamahaling kristal, ginto, diamante at perlas.
Mm-hmm.
Yun pala yung <laughs> nagpamahal. <laughs> Yung lalag.
Yung bote pala, hindi yung amoy eh.
Ay, oo nga pala.
Mahal pala yung bote.
Wala akong pakialam dun sa, <laughs> sa laman eh.
Basta na lang nilagyan siguro yan ng kung anong oil yan.
Uh,
Ah, i-drawing daw yung pabango na direct meron ka tayo diyang ano.
<clears throat> ah, board, paano nga ng board?
Paki ano ka para malaman natin ano yung ginagamit na pabango.
So, ayun, Papa Jepoy, ah, seventy-two million sa ano natin ha, currency. Sa ano natin, sa pera natin, seventy-two million.
Ano ibig sabihin daw ng, uh, ano English ng pabango? Perfume?
Perfume.
Ano ibig sabihin yan?
Perfume?
Latin pala yan. Through smoke, ang ibig sabihin yan. Kasi nga, ini-spray. Parang nagiging usok.
Mm.
Pag ini-spray mo, di ba liquid siya?
Mm.
Ini-spray mo. Hmm.
Tumutukoy sa mabangong usok na likha ng pagsusunog ng mga natural na materyales at kalaunan ay naging termino para sa mga likidong halong pabango na ginagamit sa katawan o sa paligid upang magbigay ng pabango.
Yun. Yun. Parfum. Yan yun. Parfum.
Mm, parfum.
Ang ibig sabihin yan, through smoke. Kasi binubuga, parang usok. Ngayon, i-drawing mo yung kauna-unahang ginamit na pabango.
<clears throat> Ah, okay.
Ga- ano ba yan? Nasa, nasa bote na ba yan?
Oh, nasa bote na.
Nasa bote na?
Oo.
Yung ginagamit nila na pag ginamit nila yan, talagang mabango.
Mm. Oo naman.
Ah, ano kayang klase? Ano kaya yan? Floral? Di ba may ganyan ngayon na floral, yung iba fruity, medyo maasim yung amoy, yung iba naman. Ah, may term pa pala, may nag-message dito. Pag babae, perfume. Pag lalaki, cologne.
Mm.
Pag nakita nyo yung nakalagay cologne, ah, pamlalaki to. Pag nakalagay perfume, pambabae. Yun, ganun pala yun. Okay, thank you, thank you. Thank you, Boss Joey. Nag-message lang. Ah, Drakkar daw. Ah, yung isa pa, yung mga Paco Rabanne, mga paborito ng mga lolo ko yan.
Nababanguhan ako dyan.
Yung mga naka-display. Brut. Alam niyo yung Brut? Yung may kasamang...
Matapang yun ah. Matapang yung brut ah.
Ah...
Oo.
Uh, mm, <clears throat> ganun pala yun. Okay. Patingin nga. Ano yung pabango na ginag... Eh, pag yan ginamit yan, ano ba yan? Fruity ba yan?
Kumbaga, sasarap. Kumbaga, pag ikaw nabudburan yan, ang sarap mo.
Ah, bango.
Oo.
Nasa bote yan.
Oo, kumbaga, ay yamin ito.
Tingin nga.
Ha? Sasarap ka.
Hayop ka! Talagang masarap yan! Talagang mabango yan! Amoy ginisa ka dyan!
Ah, uh, oo.
Gonggong!
Parang pag, alam mo, Papa Jepoy, gusto kita ng budburan ng ano eh.
<laughs> Yan pala yung sinabi. Ba't ganun? Ako yung nagluto.
Ikaw yung sumarap?
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.